Hello guys, this is AgrimotoTV, no? So papaliwanag natin tong borrow load ni G-cash. May bago siyang pakulo. Ito yung GLoan, GGives, and then borrow load. So doon muna tayo sa borrow load ni G-cash. So paano nga pala humiram ng load kay G-cash? So may mga requirements na binibigay si G-cash para makahiram ka ng load. Ito yung requirements. Dapat ikaw ay 21 to 65 years old, Filipino citizen, and then fully verified G-cash account. Siyempre, good credit record. So dapat kapag humiram ka kay G-cash ay on time ka lagi magbayad, hindi ka nagpapalate. Para at least maulit-ulit na makahiram ka ulit kay G-cash. So magkano nga pala yung interest kay borrow load kay G-cash, no? So halimbawa, umutang ka ng amount of 99 pesos na load. So may mga fees siya, no? Yung fees niya is yung 21 pesos. So dito papasok yung processing fee na 19 pesos and then may convenience fee siya na 2 pesos. So yun yung ating mga interest, no? So syempre, dapat yung 120 pesos ay mabayaran mo siya ng within 14 days, no? Note, so kapag hindi ka nakapagbayad ng within 14 days for late payments, may penalty ka na fee of 2.5% of the outstanding principal balance will be changed 1 day after the due date, 31 days after the due date, and 61 days after the due date. So syempre, dapat on time tayo magbayad para at least hindi tayo magkaroon ng penalty kay G-cash, no, kay Borrow G-cash, no? So napakaganda nung pakulo ni G-cash na to, no, dahil pwede tayo makahiram ng load. Halimbawa, nasa biyahe tayo, hindi tayo makapag-load. So ito na yung bagong pakulo ni G-cash. So sa mga mangungutang dyan, ito na, i-claim nyo na yung borrow load ni G-cash. So hanggang dito lang guys. Kung hindi pa kayo subscribe sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa susunod pang mga videos. Bye-bye!